Good morning, guys! So, ayan, ang tahimik-tahimik talaga. Walang ka-sounds-sounds yung mga barangay namin, guys. Iba talaga pag nasa city ka tumira, guys. Ang ingay. Pag dito ka sa mga medyo, ano na, bundok-bundok. Bundukin. <laughs> Oo. Tahimik. Ayun, oh. 8 o 7 a.m. or 8 na. Ganon. Ang tahimik pa. Medyo foggy pa. Hindi pa lumalabas si araw. Ang tahimik ng aming kapaligiran. And ganda ng view ngayon kasi hindi siya masyadong init. Wala pa si araw. At titingin ka lang sa dagat. Ayan, lumilipad na langgam. Yun, kita nyo ba yan? Yun o. Mga huni ng mga manok at saka langgam. Naririnig nyo ba? So, ang aga-aga, guys. Walang katao-tao, walang mga bata na naglalaro. Ang tahimik ng barangay namin. So, paunti-unti <laughs> lalabas na si araw. Pero yung hangin niya is malamig. Malamig, guys. Hindi ko alam, summer na, pero malamig yung hangin. Pero iba talaga pag nasa bundok kayo nakatira, ang lamig. Oo, and fresh din yung hangin. Malayo sa pollution and malayo sa mga marites, charot. Hindi masyado maingay. Kasi konti lang kami nakatira dito eh. Sa aming area, konti lang. And then sa kabila, doon marami. Purok 2, maraming tao doon. And dito din ang, di ako sure kung maraming nakatira dyan sa kabila. Pero ang alam dito sa amin is mabibilang lang. So, ayun na nga, guys. Good morning and thank you for watching our video. God bless everyone. Happy Saturday.